So yun mga Kapinoy, at mag bacterial flashing muna po tayo. Dahil baka siyempre kuwan pa rin, prevention is better than cure mga Kapinoy. So sa every 2 weeks, sa isang linggo mga Kapinoy is nagbibigay po tayo ng bacterial flashing sa ating mga alaga. Siyempre para kuwan tayo, prevention sa sakit mga Kapinoy. At yung ating isang hen na yan is naipit yung paa mga Kapinoy. Parang doon siguro kahapon or kagabi. Pero nakakatayo naman yan. Kaya lang nahihirapan siyang tumayo at siguro masakit pa yung paa niya. Naipit pero nakakatayo at kumain naman. So makaka-recover yan mga Kapinoy. At siyempre magkakakuha natin, obserbahan natin yan. Dito nga pala mga Kapinoy is nakapag first drop na ng egg itong ating isang hen dito. So hindi ko lang alam kung sino dyan or siguro ito, yan nasa katabi nung nakaupo na kwan. So yan, so kasi pula na yung mapula na yung mukha niya mga Kapinoy. So 5 months, going 5 months old na siguro to or 5 months. Ayan, kaya nakapag first drop na ng egg yung isang hen natin na yan mga Pinoy. So hindi pa po, ala pa pong kwan yan, laman. Ibig sabihin kasi po yung rooster natin mga Kapinoy is hindi pa po yan kumakasta. Siguro mga bago kumasta yan, siguro mga 6 months o mga ganun. Siguro kulang pa mga Pinoy. Pero maagang nakapag-drop ng egg yung ating isang hen. Pero ganun talaga, hindi naman natin mapipigilan yan. Kung makapag-produce na agad ng egg itong ating mga hen. Dahil nasa tamang age na po sila na makapag-drop ng egg sa maagang panahon, going 5 months, mga ganon mga Pinoy, is nag-ready to lay na yung ating mga darag hen. At syempre dito mga Pinoy sa ating mga breeder is every sa isang linggo is dalawang beses po tayong nagbibigay dyan ng ganun din, ha. Nagbabacterial flashing tayo, tsaka po itong binibigay ko sa kanila na egg booster para po maging maganda yung egg production ng ating mga hen. At mga may vitamins din po yan para tumaas yung hatching rate.
ng ating mga sisiw mga Pinoy para makapag-produce tayo ng maraming sisiw. Siyempre pag maraming sisiw, so marami tayong income mga Pinoy. At meron tayong pambili ng ating mga patuka. So yung ating pinagbibilan is for consuming sa kanilang pang-araw-araw na pakain, vitamins. Yan mga Pinoy. And then siyempre, pag di natin kakalimutan yung para sa sarili natin, para sa pamilya, pambili natin ng pangangailangan natin sa araw-araw. Kaya malaking tulong ito mga Pinoy para sa akin o sa aking pamilya na meron tayong ganitong klaseng business. So hindi man araw-araw ang kita natin dito mga Pinoy, pero hindi tayo mababasyo na meron tayong kahit papaano meron tayong extra income. So pagka meron po tayong nakakuhang mga egg, ibig sabihin mga Pinoy is meron tayong papipisaan. Kaya ganun na ang business ng pagmamanok mga Pinoy. Kailangan nating magsipag, magtiyaga, siyempre, para kahit papaano is meron tayong hinihintay na darating na biyaya mga Pinoy. Dito naman tayo sa kabila natin mga Pinoy. Yan. Dito naman mga Pinoy, ito ayan, nakapag-drop na naman. So meron naman tayong makukuhang egg dito ngayon. Yan mga Pinoy. So masipag talagang umitlog itong mga darag natin na to mga Pinoy. Araw-araw po yan, di naman tayo nawawalan ng collection na egg. So iniipon po natin, tsaka natin papipisaan at saka natin iasalang sa incubator mga Pinoy. Kanina naman po is nakakuha naman tayo ng ngayong umaga. Ngayong umaga mga Pinoy is unang kuha ko ng itlog doon sa ating chocolate Orpington. Meron na po tayo nakuha kanina, isa. And then ito po ngayon is meron naman tayo dito sa may ating darag. So mamayang hapon po yan mga Pinoy at tanghali, meron na naman po tayo mga harvest.
Ganyan po kasipag mag-itlog. So nagdi-depend din po tayo sa mga patuka mga Pinoy. Ako po ang ginagawa ko dito is basta maganda po yung ating feeding program mga Pinoy, is maganda rin yung ibibigay na resulta ng ating mga alaga sa kanilang pangingitlog. Siyempre lalo na sa pagka meron na tayong mga sisiw. So magbigay po tayo ng maayos na patuka, malinis na tubig, vitamins. Yan, para maging consistent mga Pinoy yung ating egg production ng ating mga hen. So pagka po <clears throat> maganda yung egg production, so marami po tayong mga collection na egg at saka mga sisiw. Siyempre marami po tayong maibebenta. So yun na po yung time na meron tayong bawi sa ating mga alaga. So ako, trusted ko po yan ang ating binibigay na pagkain, GMP4. Hindi po tayo nagpo-promote ng kahit anong pagkain mga Pinoy. So isinishare ko lang po sa inyo kung gaano po kaganda yung performance na binibigay nito. Nasa inyo po yan kung susundan nyo po yung aking mga pamamaraan dito sa aking backyard farm. At dito naman tayo mga Pinoy sa ating mga 2 months old. Ang ating matitikas na darag na 2 months old mga Pinoy. Yan, at maaga rin ito mga kapangitlog mga Pinoy. Sure ako dyan kasi maganda yung ating binibigay na feeding program. So baka 4 months is makapag first drop na to. At ang bilis pong lumaki ng ating mga alaga mga kapinoy. Nakita nyo naman yung rooster natin, oh, yun, oh. Ganda ng pagkakabulas niyan mga Pinoy. Dahil talagang tinututukan ko to. Hindi natin pinababayaan sa pagkain. Siyempre, number 1, malinis na tubig, vitamins. So every, ganun pa rin, every sa isang linggo, dalawang beses tayong mag bacterial flashing. Para po siyempre number 1 yung malayo sa sakit yung ating mga alaga. Kasi po may mga ano na naman ngayon, may mga virus na naman ngayon mga Pinoy, at hindi natin hahayaan yan na mapeste yung ating mga alaga mga Pinoy. Kasi ito yung tumutulong sa atin sa hanap buhay.
Tulong natin to sa ating or agapay natin mga Kapinoy. Siyempre pagka meron na silang napag-produce na tayo ng sisiw at siyempre meron na naman tayong pwedeng mai-release. Madali tayo makapag-benta mga Pinoy through social media. So kinakapos pa nga po tayo ng sisiw mga Pinoy dahil marami pong order sa atin na mga sisiw. Kahit po sisiw lang, week old mga Pinoy, is marami pong gusto. Kaya lang wala pa po tayong masyadong maraming maiproduce na kwan dahil nga po last month is talagang hindi naging maganda yung egg production ng ating mga alagang hen dahil dun sa nabili kong feeds na naipakain ko sa kanila. So lesson learned mga Pinoy kung bakit at least alam ko kung ano yung naging mistake ko, yung naging pagkukulang ko mga Pinoy. So ngayon pa lang po nakakabawi na maganda yung pangingitlog mga Pinoy. So everyday hindi bumababa ng 6, 7, ganun ang nakakoleksyon natin dito sa ating mga hen. So mas mabilis lang tayo makaipon ng itlog. So every week or every 6 days is nagsasalang tayo mga Pinoy ng ating mga alaga. At ang ating malalaking Orpington. Ayan, mga Pinoy, oh. So bacterial flashing din yan mga Pinoy. Sipag naman pong umitlog itang ating kwan. Almost every day po yan mga Pinoy is meron tayong nakukuhang itlog dyan sa ating chocolate Orpington. At dito naman tayo mga Pinoy sa tabi ng ating may ilaw. So bago na to mga Pinoy, yung nando sa may ilaw, inilipat na natin sila rito ngayon. Dahil meron po tayong mga napisa nung last 3 days. At yung malalaki na, ito na sila mga Pinoy. At nailipat na natin dito. So mga darag, parawakan, tsaka upgraded po ang nakalagay dito mga Pinoy. So karamihan dito is tingin ko is mga darag, yung mga itim na yan mga Pinoy. At saka meron yatang isang parawakan dyan na itim tsaka puti na parawakan. Yan mga Pinoy, at nadagdagan na naman yung ating mga alaga mga sisiw.
Meron tayong isang bibi dyan mga Pinoy. Ang lusog niya, no? Ang bilis niyan lumaki. At yan na mga Pinoy, yung dito sa may ilaw natin at yung mga bagong pisa natin dyan. Ayan na sila, at saka yung mga nakaraan. Yan mga Pinoy, oh. So marami na naman po yung darag natin dyan mga Pinoy. Ito naman yung mga parawakan natin mga Pinoy na araw-araw din tayo nakakakuha ng itlog dyan sa kanila. So hindi tayo nababasyo dyan mga Pinoy. Talagang kahit pa paano consistent na sila ngayon mga pangitlog mga Pinoy. Minsan dalawa. So okay na okay din kasi po marami din na gustong bumili ng sisiw niyan sa atin. Yan, nagbibigay po tayo ng egg booster dyan mga Pinoy. At nandito naman mga Pinoy yung ating mga month old. Ayan, 1 month old natin yan mga Pinoy. Nailipat ko na sila dito dahil marami na sila mga Pinoy. So kailangan natin mag-separate. Ihiwalay yung ating mga sisiw para hindi sila nagsisiksikan. Overcrowded mga Pinoy pagka sobrang dami. So hindi po makalaki na maayos yung iba natin mga sisiw. Nag-aagaw-agawan po sila sa pagkain. So kaya lipat natin dito yan. Yan mga Pinoy, oh. Darag po yan, yung mga medyo black na po na yan. Nagbabago na po ng kulay mga Pinoy. Nagkakaroon po ng kulay brown. So yan mga Pinoy, oh. At meron pa tayo dito mga Pinoy, ay mga kasamahan nun. Oh, andyan po yung cobra. At ayan yung mga kulay gray po na yan mga Pinoy, lahi po ng kuha natin yan ng Orpington, na Splash Orpington. At may mga kuha po dyan upgraded. Tsaka po yung kuha natin, meron din pong darag dyan. Ayan, may darag po yan, isa na yan, kulay itim. So ganda ng cobra natin mga Pinoy, oh. Ayan, oh. Gumaganda na kasi po, lumalaki na sila. Ganda talaga ng tindig ng cobra <laughs> mga Pinoy, oh. Naked necks. Lalo na po pagka malaki na yan.
So yon mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today at shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!